Mga kababaihan at mga ginoo, mga panatiko ng palabas sa pagsusulit, at mga mahilig sa matatalinong labanan, maligayang pagbabalik sa ginintuang panahon ng mga tanong na nakakaganyak sa isip at nakakapanabik na mga intelektual na tunggalian. Ang eksena sa palabas ng pagsusulit sa Pilipinas ay babalik, at narito kami upang ibigay sa iyo ang mga kapanapanabik na detalye. Mag-sit up, dahil bumalik na ang maalamat na quiz master na si David Celdran, at dadalhin niya tayo sa isa pang paglalakbay ng kaalaman, kompetisyon at prestihiyo. Ngayon, kung lumaki ka noong siyamnapu, ang pangalang Battle of the Brains ay dapat tumunog. This was T V quiz show that had students from all over the country competing for academic glory. It aired from isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa to dalawang libo at isa on negatibo siyam, challenging the brightest young minds in elementary, high school, and college divisions, and of these college divisions no other David Celdran. Ngayon, pagkatapos ng mga taon na malayo sa quiz show Spotlight, bumalik siya bilang quiz master para sa bagong Bilyonaryo Quiz B ng Bilyonaryo News Channel. Okay, let's dive into the details. Bilyonaryo Quiz B is set to premiere this coming May, just in time for the midterm elections. Talk about perfect timing for a battle of wits. So, what's in store for viewers and contestants alike? Narito kung paano gumagana ang kompetisyon. dalawampu't pitong pre-qualified na mga mag-aaral sa kolehiyo mula sa mga nangungunang institusyon ang magtutunggali sa isang serye ng matinding elimination round. Maglalaban sila sa semifinals, lahat ay hahantong sa isang epic grand final, kung saan tatlong kalahok ang maglalaban-laban para sa pangwakas na premyo. At sabihin ko sa inyo, ang mga kategorya ay walang halong pagsubok na paksa sa aming mga laban, at para mas maging kapana-panabik ang mga bagay-bagay, ang lingguhang mananalo ng bawat episode ay magkakaroon ng pagkakataon sa isang espesyal na round ng bonus na may mga temang tanong, ibig sabihin, mas tumataas ang mga pusta sa bawat pagkakataon. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit ito mahalaga. Malaki ang papel ng mga palabas sa pagsusulit sa paghubog ng mga kabataang isipan at pagsulong ng intelektual na pagkamausisa. Ang mga palabas tulad ng Battle of the Brains ay nagbigay daan para sa marami sa mga pinuno ng industriya ngayon, akademya, at innovator. Sa pagtuntong ng Bilyonaryo Quiz B sa Spotlight, binubuhay namin ang isang tradisyon na nagpapahalaga sa katalinuhan, mabilis na pag-iisip, at kapangyarihan ng kaalaman. Sino ang nakakaalam? Ang susunod na kampiyon ng Bilyonaryo Quiz B ay maaaring maging isang pinuno, siyentipiko, o negosyante sa hinaharap.
At hey, hindi ba't napakaganda kung magkakaroon tayo ng bagong alon ng mga batang isip na nagpapatunay na ang katalinuhan at tiyaga ay naghahari pa rin sa digital age? Para sa mga manonood sa bahay, maghanda upang subukan ang iyong sariling kaalaman. Tulad ng mga magagandang araw, makikipaglaro ka, sumisigaw ng mga sagot sa screen, at maaaring makipagdebate pa sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ito ay magiging isang nostalgic na biyahe para sa ilan at isang kapana-panabik na bagong karanasan para sa iba. At syempre, panonoorin namin si David Celdran na gawin kung ano ang pinakamahusay na ginagawa niya sa pamamagitan ng Nakizbitature na paligsahan sa paggabay sa mga paligsahan na iyon. Ang malaking tanong ay, sino ang lalabas na mananalo? Aling kolehiyo ang mag-uwi ng mga karapatan sa pagyayabang bilang intellectual powerhouse ng season? Malapit na nating malaman. Kaya, markahan ang iyong mga kalendaryo, lahat. Ang Bilyonaryo Quiz B ay paparating na sa iyong screen ngayong Mayo, at binibilang namin ang mga araw hanggang sa itanong ang unang tanong. Kung mahilig ka sa magandang brain teaser, kung fan ka ng quiz show, o kung gusto mo lang makita ang pinakamahusay at pinakamaliwanag sa aksyon, ito ang palabas na dapat panoorin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para hindi ka makaligtaan ng kahit isang update sa Bilyonaryo Quiz B. At ipaalam sa amin sa mga komento, sino sa palagay mo ang mangingibabaw sa kompetisyong ito? Anumang mga hula? Ituloy natin ang talakayan, at ito ang iyong naging ultimate guide sa pagbabalik ng quiz show greatness. Manatiling matalino, manatiling mausisa, at magkita-kita tayo sa susunod. Bye muna!